Yun. Tapos din tayo mag-unload mga kadiskarte. Kahit papano, kahit naulan. Ayun oh. Binigyan tayo ni sir ng ano, juice, tsaka ng yun oh, bread. Galing from Petron Treats. Mm, oh. Sarap mga kadiskarte. Dito yan sa ano, Petron dito sa may Arnaldo Highway. Sa may Shakey's. Ang deliver kami dito. Ayan, may ano, may pamerienda. Sarap ng tinapay. Wala nga. Ingat-ingat pala tayo sa ating mga biyahe mga kadiskarte, oh. Madulas ang kakalsadahan. Ako po. Hmm. Sarap. Lagi natin tatandaan na may pamilya naghihintay sa ating pag-uwi. Huwag tayo masyadong magmamadali. Kailangan yung takbo natin, magkabiglaan man sa unahan, kaya natin mamreno or what. Hindi yung pag nagkabiglaan eh, bula, wala na. Finish na, di ba? Huwag ganun. Kailangan yung takbo mo, may bigla man tumigil sa unahan mo, may biglang mamreno, biglang tumawid, biglang lumiko, biglang mag-cut. Kaya mo pang makontrol yung sasakyan mo. Diba? Kailangan defensive. Diba? Lalo pa pag ganyan, basa yung kalsada. Bigla kang preno, nakatigil na yung mga gulong mo, naandar pa dahil madulas. Nakatigil na yung gulong, natulak pa yung sasakyan kasi nga sobrang bilis ng takbo mo, tapos madulas yung kalsada, di ba? Um, yun lang, payong ano, payong kadiskarte, mga kadiskarte. Ingat-ingat lagi tayo sa ating mga biyahe. Isipin nyo, isang iglap lang, pwede mawala lahat. Diba? Pwede magbago lahat. Tsaka, Mga road rage, road rage, nako. Paraya na lang tayo pag nakita natin mainit ang yung isa. Dumistansya na tayo, sabi oh, sorry na kahit na ano. Kahit na siya yung mali. Ang nagkakandalaiti na eh, parang gusto nang manakit eh. O sige na, o, pagkatapos na, di buhay ka. Tuloy ang buhay mo. Huwag kang pagpapatulan mo. Diba? Mapasama ka lang. Kung hindi ikaw makadali, ikaw madali. Paano na si... Paano na ang pamilya mo? Diba? Kung ikaw madali, o, di wala na. Finish ka na. Paano mga anak mo, asawa mo? Kung ikaw naman makadali, ganun din. Babayaran mo yun, pagbabayaran mo. Maoblo ka, magtago ka. Diba? Kaya, marami talaga nakakainis sa, sa kalsadahan. Maraming pasaway. Pero, tayo na yung mag-adjust. Minsan, wag mo nang sabihan. Kasi danas ko yan eh. Sasabihin mo, o dapat hindi mo inarang dyan, ganyan, ganyan. Sasagutin ka pa eh. Diba kasi wala kang panalo sa mga taong obob eh, di ba? Sasagutin ka pa, hahaba lang. Eh kung hindi mo magustuhan yung sagot, eh siya na nga mali, di lalo nang nagkagulo. Kaya ignore mo na lang. Kaya dapat lagi tayo may, hab- may baong mahabang pasensya. Ha? Mm. Sarap. Mm. Yung seatbelt, helmet. Mm. Mm, tatakbo na tayo. Importante yan. Bukod sa violation, para sa atin din naman yun. So yun mga kadiskarte. Mm. So, <laughs> ingat, ingat, ingat po tayo sa ating mga biyahe ha. Lagi natin tatandaan yung pamilya natin. Hinihintay yung pag-uwi natin. Shout out.